Good morning mga ka-farmer. Dito po tayo sa ating kamatisan. So ito po yung mga kamatis. Naka-recover na po yung kamatis natin sa matinding init noon. Kaya ngayon mga ka-farmers ay may kaunting bunga na at malaking pasalamat natin sa Panginoon. Kahit papaano umulan at doon nakaranas ng tubig ang ating tanim na kamatis. So ngayon may mga bunga na, pero hindi naman gaano kadami, pero at least mayroon na at medyo dami-dami na ngayon. So sa araw na to ay nag-i-spray kami at dito kinunan ko naman ng video ang ating kamatis na mayroon ng medyo dami-dami ng bunga. Kaya noon nakakahiya yung mga kamatis namin kasi ang malalaki na, hindi pa nagkaroon ng bunga. Pero ngayon ay malaking pasalamat namin sa Panginoon kahit papaano ay nagkaroon ng bunga. At hindi na tayo masyadong nalulugi at bumabawi rin sa mga panggasto. Kaya mga ka-farmers, ay kapag umulan sa inyo at templado yung panahon, dapat pasalamatan nyo sa Panginoon. Okay? So kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat po at God bless.